Ang ulam ngayon. Ngayong tanghalian, darating na estudyante, yung tatlo kong apo. Hotdog with cheese, tsaka ito nuggets. Ayan. Darating estudyante, 11:30, tatlong apo, si James, si Daniel, siya pala may baon. Ito ngayon ang ulam nila. May cheese na hotdog. Nuggets. Tanggalin natin to. Wala nang umagahan. Wala nang oras. At darating na yung estudyante. Ayan, umagahan, wala na. Katatapos ko lang maglaba, nagbalnaw, nagsasampay, tanggal-tanggal ng sampay. Sasampay, uulan, sasampay, uulan. Naglalaba, nagluluto. Wala nang umagahan. Pagod. Hindi ko makabiling gamot. Hindi naman ako makapa-check up. Walang pera. Ayan.